Hello guys, kumusta po kayo lahat? Welcome sa vhinTV. May binili po akong incubator. Ito po mga lods, yung incubator natin. Magsasalang po ako ngayon. Konti pa lang yan. Pupunuin natin yung dalawang tray na yan para susunod, ito na naman dalawa. Ito po, may dala po akong itlog galing sa bukid. Ito po yung binili ko rin na hatcher. Hiwalay po yung hatcher at saka yung incubator natin, no? Para dito lang lagi yung lilinisan natin, hindi maapektuhan yun. Kasi dito sila mapipisa, dito sa hatcher. So yan lang ang lilinisan, no? Tapos ito po yung mga una kong napapisa na, yan na. Ayan, may napisa na po tayo. Dalawang ano na po, dalawang batch na po yan. Ayan. Ayan. So ngayon guys, yung video natin, tutorial lang po kung paano gumawa ng brooding pen. Sa mga gusto pong gumaya, para may idea po kayo kung paano gumawa ng brooding pen na ganito. Isang plywood po, isang brooding pen na siya, no? Ayan, dalawang plywood lang po yung dalawang brooding pen na yan. So, tipid, di ba? Pero maganda naman yung pagkakagawa. Di ba? Ayan, no? Para may idea po kayo. So, umpisahan na po natin yung paggawa natin ng brooding pen.
Ah, okay. So magche-check na sila.
Bago mag-try ng hatching. Tapos may shower na kami.
Ito na po yung ating brooding pen. Isa lang muna yung ginawa natin. Baka gusto nyo pong gayahin. Ayan, isang plywood lang po, makakagawa na kayo ng isang brooding pen na ganito itsura. Ang magiging sahig po natin na ilalagay, ganyan po, para pag pwede na silang tanggalan ng sapin, dire-diretso yung ipot nila sa baba, no? Pero pag sisiw pa, lalagyan natin ng pwedeng karton o dyaryo, lumang dyaryo. Tapos ito pong flooring niya, para mas matibay, lalagyan din po natin ng alambre. Pwede yan. Pwede rin kahoy lang, pero mabigat kasi. Kaya lalagyan natin ng alambre para medyo may support dito sa ating, anong tawag dito, chicken wire. So ang sukat po nito, para may idea kayo kung gusto nyo gumaya ng ganito, na isang plywood lang, isang brooding pen ang magagawa nyo. Ang taas po nito, 16 inches po yung putol nyo sa plywood nyo. Para saktong-sakto po yung plywood, wala kayong matitirang maliliit or ano, no? Sakto siya. Pag 16. Tapos dito naman po, 4 feet po yung haba niyan, 4 feet. Dito naman, 32 inches po. So ang putol po kasi ng plywood, sa halimbawa 4 feet siya, puputol kayo 16 inches plus 16, 32 plus 16 magiging 48. So yun po yung 4 feet. Kaya magiging tatlo siyang putol kung 16 yung putol nyo, no? Tapos ito pong haba niya, 4 feet na po yan. So may matitira po kayong isang ganito kalapad na pwede nyong gawing sahig o kaya takip sa taas. Yun po yung magiging takip natin sa taas. So isang plywood lang po, isang ganito na, no? Basta yun po yung sukat. 4 feet yung haba and then 32 inches naman po yung lapad niya. Tapos yung taas po, ang kinuha kong taas nito, 3 feet yata to. Oo, 3 feet. Or, ay hindi, 32. 32 din po siya, 32 inches. Pero kung gusto niyo mas mataas, halimbawa hanggang dito, 3 feet, pwede. Nasa inyo na po yung taas, no? Ako kasi gusto ko yung parang sakto lang pag kukunin yung sisiw or ibababa, lalagyan ng pagkain. Tapos ito rin pong height nito, kung gusto niyo gawing 2 feet, pwede rin po yung maging 2 feet. Pero parang mabibitin na po yung plywood nyo pag ganun kataas, no? Pero ito kasi pang isang plywood lang po itong ginawa ko. Para kasi bumili akong dalawang plywood, dalawang brooding pen po yung magagawa natin.
Tapos lalagyan lang natin sila ng ilaw para hindi lamigin yung ating sisiw. So ayan po, pag gusto nyong gayahin, yan po yung itsura niya. Lalagyan na po namin ng sahig. So ayan po, tapos na po yung ating brooding pen, yung sahig niya. Ayan, nilagyan namin ng alambre, yan. Para matibay po, no? Para tatagal siya. Kahit na medyo lalaki na yung sisiw, okay pa rin to. Yan na. Nilagyan lang namin ng plywood na ganito sa ilalim para makuha yung eskwala niya, no? Kasi pag nilagay natin na takip sa taas yan, tapos hindi eskwalado yung pagkaka-flooring niyan, hindi po tutugma yung ano natin, pangit tingnan, no? Pero yan, naka-eskwala. Sinigurado namin na naka-eskwala yan, no? So ayan, okay na. Pwede nang paglagyan ng sisiw. So ayan po yung takip niya. Pwede natin putulin ito para hindi mabigat yung pagbubukas, no? Pwedeng isang side lang or pag ganyan para hindi mabigat. Pero pwede rin ganyan na lang para pag gusto natin gamitin iba to, magagamit siya, buo pa rin yung plywood natin. Kasi minsan pwede tanggalin yung takip eh. Naka-open lang sila pag malaki-laki na, kahit wala nang ilaw. Pero sa gabi lang para sa pusa or daga, kaya nilalagyan natin ng takip. So siguro lalagyan natin ng support din sa taas para yung takip natin hindi masyadong malambot. May support sa gitna, no? Kahit isa lang sa gitna. So ayan, tapos na po yung ating brooding pen. Nilagyan namin ng support sa gitna para yung takip niya may support ah. Yan po, ganyan lang po yung flooring niya. Pero mga 2 weeks po, lalagyan natin yan ng sapin para hindi pasukan ng hangin. Tsaka yung init, kasi lalagyan natin to ng ilaw, mga 2 weeks tong ilaw. Para yung init hindi sumisingaw, no? Para warm pa rin yung ating mga sisiw. So ayan po, hanggang dito na lang po yung ating video, no? Sana may natutunan kayo kung gusto nyo mang gumawa ng brooding pen, mag-start kayo ng magpapisa or bumili ng mga sisiw, no? Sana po nakatulong yung ating video. Maraming salamat po, hanggang sa susunod po.